Hello guys, so ayan, nandito na kami sa Surigao City. So we back 2010. 2010 ako umalis dito guys nung ano no, bago ako nag Manila. So itong pantalan na to, yan, yung pantalan na yan, wala pa yan dati. Tapos yung mga lansa dati, yung maliliit pa, kagaya ng ganun. Tapos ngayon ito yung sasakyan namin papuntang patawid sa Dinagat Island. Sayang dahil hindi namin naabutan yung 3 PM na trip. So buti na lang meron pang 4. Kaya ito yung pa 4 PM na biyahe. So mamaya guys, ano, itutour ko kayo dyan sa ano, sa loob, no, gaano kalawak. So, dati yung mga sasakyan namin hindi ano eh, mga ganun lang kalaki talaga guys, oh. Tapos minsan akong nakatira dito dati dyan sa yung kulay dilaw na bahay na yan. So, tapos tara guys, tutour ko kayo sa loob mismo ng lancha ang tawag nito sa Bisaya. Ayan. Buti ngayon wala masyadong ano, wala masyadong alon. Ayan. Meron din ditong akyatan sa taas pero possible mga crew lang nila yung nakakaakyat yan. Ayan guys.
Ma'am, itlog man ni ma'am.
Yan, pamangkin ko. Say hi, Bila.
Ma'am, palit ko itlog man ni si Sir, ma'am.
Hello.
Itlog, ma'am.
Hello.
Hi, ikaw, hi. Hi, anay, hi. Hi, anay, dito cellphone, hi.
Hi. Hi.
Hi, anay.
<laughs> So ayan guys, oh, lawak.
Banana chips, banana chips. Itlog, palit na itlog.
Malawak. Tapos meron pang second floor.
Ay, itlog man itlog.
So marami nagtitinda dito mga ano, mga pasalubong.
Okay.
Tapos ito yung paakyat. Aray. So malawak guys. Ayan oh. Pa dito paakyat. So pwede rin dito pala. So dito mamaya, baka pwede akong tumambay dito mamaya. Ayan, maganda din yung view dito. So basically, ayan. So pwede pala doon sa gilid, no? So pwede tayong tumambay dyan mamaya sa gilid guys. Ayan, meron tayong dadaanan.
Tapos dito yung sa driving area. Pwede pala tumambay dito. So mamaya guys, pwede tayong tumambay dito. Dito tayo tatambay mamaya. Saktong-sakto, kunan natin ng view, kunan natin yung view na madadaanan natin mamaya doon. Balik na lang tayo dito mamaya. So ayun guys, nakakatuwa kasi ay, sa loob ng 14 years, ngayon lang ulit tayo makabalik dito. Diyos mio marimar. Tagal-tagal na din. So marami na rin talaga nagbago. Ayan. So bigyan tayo ni Lord, binigyan tayo ng magandang panahon. Kalmado lang yung dagat, walang ulan, kahit papaano may ano na. Although ilang araw din yung low pressure, pero will talaga ni Lord talaga na pauwiin tayo doon sa ano sa amin. Ngayon walang masyadong ano, plane. Ayun ang linaw. So thanks God. So dati 14 years ago, tumira ako dyan guys. So pag uwi namin sa Monday or Sunday, pupunta tayo dyan, dadaan tayo dyan. Babalikan ko, tingnan ko kung andyan pa yung, kung dyan pa din nakatira yung may-ari ng bahay na tirahan ko dati. So nakakamiss. So dati guys, yung kalbo na yan, no, yung, dyan, meron siyang ano dyan dati, meron siyang parang ano, parang may bubong yan dati kung saan dumadaong din yung mga ganyan, mga lancha dati. Ngayon wala na, wala nang bubong. Ano. So mamaya pwede pala tayo dito mag-tour mamaya guys, ano. Nakakatawa. Kaso medyo mainit lang. So sakto yan mamaya mga 4. Okay. So balik muna tayo doon at si Buntis ay na ano, nahihilo daw siya. So samahan nyo kami guys sa trip namin mamaya papuntang Dinagat Island. Yeah. So ayan guys. Paano paalis na kami galing ng ano, city. Ayan. Medyo malaki yung ano na to, Roro na to.
So dati, ganyan yung mga sinasakyan namin dati guys. So, ano, 14 years ago, ganyan. Yan. Ganyan lang kaliliit yung mga sinasakyan namin pag tumatawid kayo dito sa city. So ayan yung buong Surigao. Ayan guys, yung view. Ganda.
Ayan guys, kakarating lang namin sa San Jose mismo. So ayan yung sasakyan natin. So after 14 years, nakabalik din San Jose. Guys, ayun yung ano, castle oh. Namin San Jose. So sa papuntang ano, papuntang sa amin sa Mahatad. Pila ka ano kanya, pila ka oras yan, pila ka minuto? 30 minutes. So mga ano guys, mga 30 minutes yung biyahe. So grabe no, isipin mo 14 years. 14 years, Diyos ko po. Ang dami na nagbago, ang dami ng ayan oh, tingnan mo yung mga sasakyan.